Isang mainit na balita ang kumakalat ngayon sa showbiz world. Aminado si Paulo Avelino na may balak siyang pakasalan ang kanyang longtime girlfriend na si Kim Chiu. Alamin natin ang buong detalye. Sa isang eksklusibong panayam, nag-open up si Paulo tungkol sa kanyang future plans kasama si Kim. Ibinunyag niya na seryoso na siya sa relasyon nila at nakikita niya si Kim bilang kanyang future wife. Ayon kay Paulo, "Kim is the one for me. She has always been my rock and my inspiration." Matagal nang magkasama sina Paulo at Kim at marami na silang pinagdaanan bilang magkasintahan. Ang kanilang relasyon ay nagsimula bilang magkaibigan bago ito lumalim at naging romantikong pagmamahalan. Ang kanilang closeness ay hindi lingid sa mata ng publiko, lalo na't madalas silang makita na sweet at supportive sa isa't isa. Ang kanilang presensya sa iba't ibang events, mula sa mga charity works hanggang sa red carpet appearances, ay palaging inaabangan ng kanilang fans. Hindi maikakaila ang chemistry nila, at marami ang nag-aabang kung kailan nga ba mangyayari ang inaasam na proposal. Ayon kay Paulo, matagal na niyang pinag-iisipan ang pagpo-propose kay Kim. Sinabi niya, "I'm just waiting for the perfect moment. I want it to be special and memorable for her." Si Kim naman ay tila wala pang ideya sa plano ni Paulo. Ngunit, ayon sa mga malapit sa kanya, matagal na rin niyang kinoconsider ang pagkakaroon ng sariling pamilya. Ayon sa isang kaibigan ni Kim, she often talks about settling down and having kids someday. She's really happy with Paulo. Ang kanilang mga sweet moments ay kadalasang ibinabahagi nila sa social media, na laging trending at puno ng kilig. Ang kanilang pagmamahalan ay tunay na nakaka-inspire, hindi lamang sa kanilang fans kundi pati na rin sa kanilang mga kaibigan at pamilya. Kasama sa plano ni Paulo ang paghahanap ng perfect engagement ring para kay Kim. Ayon sa kanya, nais niyang bigyan si Kim ng singsing na simbolo ng kanilang pagmamahalan at commitment sa isa't isa.
Pinag-iisipan din niya ang lugar at okasyon kung saan siya magpo-propose. "We want it to be a moment we'll both cherish forever," ani Paulo. Ang kanilang pamilya at malalapit na kaibigan ay todo suporta sa kanilang relasyon. Ayon sa mga ito, napakaganda ng kanilang samahan at tunay na meant to be ang dalawa. "They complement each other perfectly," sabi ng isang malapit na kaibigan. Ang ganitong klase ng gesture ay nagpapatunay lamang ng lalim ng pagmamahalan nila Kim at Paulo. Ang kanilang relationship goals ay tunay na nakaka-inspire. Ang kanilang pagsasama ay puno ng saya, pagmamahal, at pangarap para sa kanilang hinaharap. Abangan ang susunod na kabanata sa buhay pag-ibig nina Kim Chiu at Paulo Avelino. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa mga pinakabagong balita at kwento sa mundo ng showbiz. Hanggang sa muli.